Kailangan na pala nating ilipat yung ating mga coffee seedlings. Unang-una sa lahat, kailangan maganda yung lupa. Dito ako kumuha sa dating tapunan ng mga nabubulok na basura. Topsoil lang ang ginagamit ko kapag nagbabagging. Isiniseparate pala natin yung mga malalaking particles. Hindi madali ang pagpupunla ng kape. Pag hindi tama yung proseso mo, tsak, hindi tutubo ang kape. Madami kang kailangan i-consider. Yung lupa, yung weather, at iba pa. Kaya sa ngayon, in-stop muna namin yung pagbebenta ng coffee parchment. Ayaw kasi namin mabalikan kung bakit hindi tumubo yung parchment nila. May nagtanong ho pala, ano ba mas maganda? Yung ikaw mismo magtanim or bibili na lang yung nakabag? Para sa akin, yung maganda, yung ikaw mismo ang nagpunla. Sa ganitong paraan, alam mo na may kalidad yung itinatanim mo. Bago mo hilain yung mga kape galing sa punlaan, siguraduhin mong basa yung lupa upang hindi maputol yung main root. And make sure yung root niya is straight, hindi yung naka-S or naka-J. Pagkabunot, ibabad mo sa tubig na walang chlorine. Kumuha ka ng stick or anumang pangtusok at katulad dyan sa video, gumawa ka ng butas sa gitna. At pagkatapos, pwede mo nang i-transfer yung kape. Make sure hindi mabend yung main root niya. At syempre, hindi dyan nagtatapos yung pag-aalaga mo sa kape. Kailangan mo ding bantayan at kailangan mo ding diligan. Every now and then, kailangan i-check mo na hindi siya kinakalkal ng mga hayop. Huwag mo din siyang i-direct sa init ng araw, kailangan may shade. Ayan ho pala yung mga kape na hindi ko pa naiakyat sa farm. Hanggang dito na lang yung video natin. Salamat sa pagtingin. Bye!